Sama, sama na kami doon.
Tigas na pala yun. Sa banda yan, malalaki ah.
Doon sa ano?
Sa may harap, sa may ano, sa may malapit sa kulungan ng baboy.
Oo.
May,
Malalaki oh.
Malaki nga eh.
Sana walang sira ay hindi matitigas.
Hindi, binuksan ko yung isa, hindi naman eh.
Hindi.
baka hindi na na ano masyado kasi hindi ano sila ano. Ang mabutan naman sa ito, barangay ko.
Matigas na siya eh. <laughs>
Yung kaya punta na ako rito sa ticket center ako. Baka hindi naman sila ano ano.
Maruya na.
May barangay sila rin.
Yung, yung, ano doon may nagpupulot pa doon sa Pinas na yun. Alam mo, nagpupulot pa doon. Parang mga ang iba Hirap-hirap na.
Ayun. Saging na saba, nag-harvest. Nag-harvest ako ng saging.
Eh, isa na po, isang ano ano.
Sige. Mangko.
Kalamansi.
Oh, ganyan lang. Hindi ko lang yan.
Hindi na lang.
Hmm? Inano ko eh, inano ko sa apoy para may aroma.
Mm, mm, mm. Amoy.
Oo.
Ay, inihaw mo yan. <laughs> Kaya pala
No,
Ang bango.
may
inihaw ko.
Mm, mm. Ano ko rin naman yung sa probinsya noon, yung ano, yung green.
Hmm.
Mm, iihaw mo. Tapos, oo.
Siling green. Bagoong.
Oo, kahit sa suka, kalamansi, ano.
Sa, sa probinsya kasi hindi maanghang sili doon, na siling berde. Dito kasi maanghang dito eh.
Mm.
Sa amin, pinap pinapakpit nga yun doon sa ano eh. Ginugulay ang siling ano sa amin.
Mm. Yung green.
Yung green.
Mm.
Pakbet, gano'n. So, solong gano'n, yun ang ulam.
Mm. So, mga trabahador dito na gano'n, kumakain.
Bawo na lang sila.
Mm. Ako naman dyan, dyan, luluto-luto. Kasi may, may tubig dyan, hose. Kaya lang, hindi na yung magamit ngayon. Kaya ah, alam ko na kaya pala wala sila ngayon. Kasi yung sapa, grabe.
Nagkakaroon na rin pinanggalingan.
Hmm.
Siya daw.
Hmm.
Doon.
Kota na. Bro. Uh, sobre.
Kain, kain, kain.
Kain, sobre. Isa ka na.
Sobre.
<laughs>
Nandiyan lang ka lang pala sobre.
Hmm. Daso.
Ano sabi niya daw sa'yo? Salamat siya.
Hmm.
Hmm, ganun lang yun.
Yun lang yun.
May ano yung asawa nun eh.
Hmm. Paano? Sabong.
Gusto kasama yung asawa niya.
Hmm.
Hindi papayagan yun hindi kasama asawa.
Sabong yun. Eh, yung sabong yun. Eh, ang sabong pa naman sa Antipolo pala, eh, ano, online. Wala, walang, walang pinto.
Oh, ano, machine. Machine na. Oh, libre pinto.
Hmm.
Machine ka naman.
Parang sampalok.
Halos lahat na ngayon, ganun na. Ah, kaya maganda maglaban ngayon sa sabungan.
Hmm.
Kahit wala kang pusta, sa taytay, kahit wala kang pusta, makapaglaban ka.
Hmm.
Parang ang pus, pinakapusta mo, yung pag nananalo ka, kasi may five thousand eh.
Hmm.
Pwede maglaban ng hindi ka pupusta. Karamihan ganun gumagawa, ginagawa sa taytay.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hindi na sila pumupusta. Pupusta ng kala, papalasadaan ng kalaban yung, yung ano mo, manok mo.
Hmm.
Pasadaan niya ng five hundred. Ganun magiging usapan.
Hmm.
Wala ka gagastusin.
Ang galing na.
Pag manalo ka, may apat na libo ka.
Nabago, nabago na yung sabungan sa Taytay.
Ganun pa rin. Alam ko, binago, ganun pa rin.
Parang, pa, pangit man daw.
Pero ma, ano maglaban dyan kasi pityuhin naman siya.
Hmm.
Marami naglaban dyan ng small size.
Sa ibang sabungan, ang pinto one twenty. Doon fifty. Mm.
Small size.
Mm. Buma bumababa ako dati dyan.
May nakapasok ka rin pala dyan.
Noon. Sa Aqua ako sa ano, Antipolo. Ay, pero subukan ko nga makapunta doon. Tanong-tanong ako.
Sarap pala ito. Oh.
Mm.
Sarap ang sinigang na bangus pag dito sa bundok. Nagsisigang ako sa ano, baba. Hindi ako nag-ano nasasarapan eh.
Mm.
Ito kasi yung puso.
Tara dito.
Ha?
Kain ka na.
Ah, sir.
Kakain na ako dito.
Sa picture ko libre sa tam. Ayos mo.
Baka next year na ako makapunta ulit dito.
Abala ka.
Kasi ano na, yala. Tapos pa eh. Kala ko muna yung uwi na ko.
Hmm.
Sige, ano lang, chat lang kita.
Di pa ano yung cellphone ko pa gawa ko ba? Ugyo.